Init-init ko lang po itong isda sa ngayon ha. Dahil dapat po kahapon ko pa po ito niluto. Kaya lang sa kalagitnaan po ng pagluluto ko ay nagbago ang isip ko. Kumain na lang po kami sa labas kaya tinabi ko muna sa refrigerator tong isda. At eto po, ngayon ko na lang tatapusin ang ulam. Malayo po mararating itong isda natin dahil may kangkong pa akong natira din eh. Isasama ko na at tignan na po natin sa huli kung magkakaayos. Basta ang gusto ko po sabihin nyo kung ang ulam po na ito ay ayos o paltos. Welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan. Tuwang-tuwa na naman ang mga fish lovers dahil ito isda na naman po. Parang laging mahal na araw dito sa ating cooking channel eh. Hayaan nyo na dahil pag nagbabasa po ako ng comment, laging inihihirit ng mga kaibigan natin eh, isda, isda. Kung hindi isda, isda pa rin daw po. Eh ayan, isda na naman po tayo. Wala namang masama, di po ba? Basta kung ano ang pwede nyong biling murang isda sa palengke, yun po ang gamitin nyo. Ang ginagamit ko po ngayon ay pampano. Pagsangkutsa na po yung ating sibuyas, yung luya at saka yung bawang. Luto na rin po yung ating bagoong. 2 kutsara lang po nilagay ko ha. Sandali nga po, andyan pa po ba kayo? <laughs> Baka po kasi salita ako ng salita, eh, wala na pala akong kausap. <laughs> Sige nga po, sabihin nyo kung taga saan kayo nang mabulyawan na rin po ang ilan. Isang latang gata po nilagay natin. Simutin po natin yung natira sa lata. Nilagyan ko po ng kaunting tubig. Naglalagay po ako ng kaunting asukal kapag kami bagoong at gata ang ulam na niluluto ko. Kung ayaw nyo po, ayos lang. Para po sa akin ha, pambalanse po ng lasa yon. Konting pamintang durog, konting seasoning powder. At tikman nyo na muna at kung ayos na po eh, pakuluin na po natin. O ngayon, isama na po natin ang kalabasa. Itong kalabasa yata isa sa mga gulay na tamad akong balatan. <laughs> Ang hirap kusang magbalat ng kalabasa eh. Matigas na gulay po muna unahin natin. Palambutin natin ng kaunti. Tignan po natin kung ano maunang lumambot. Kalooban ng biyanan o itong kalabasa. <laughs> Kapag ka half cook na po kalabasa, isunod na natin ang bitsuelas. Wala po akong sitaw kaya Baguio beans na lamang. Pareho din naman po ang lasa eh. Pareho din ang itsura. Pag half cook na po ang bitsuelas, isunod na po natin ang talong. Lalagyan ko po ito ng tubig at baka matuyo, hindi pa malambot yung talong eh. Patisan ko na muna at nilagyan ko po ng tubig eh. Pag ayos na gulay, ilagay na po natin itong kangkong. Ito na po ang katapusan ng kangkong ko sa refrigerator. Makabili na lang po ulit. O tsaka nyo po isunod ang piniritong pampano kapag gayak na gayak na si sir at ang mga inakay nyo. Nalimutan ko po ang siling labuyo pero meron po ako din sa refrigerator. Nalimutan ko lang po, hayaan na. O patayin nyo na po yung apoy at ayos na po ito. Siguraduhin yung may sinaing kayo ha. Huwag nyo na pong hahalukayin katulad ng ginagawa ko ngayon. Pinapakita ko lang po sa inyo kung gaano kaganda ang kulay dahil natutunaw na po yung kalabasa dun sa gata at pagkatapos eh lumalapot na yung ating sabaw. Talaga pong ganyan ang masarap na ginataang kalabasa na may Baguio beans, na may talong at meron pang kangkong. Nagustuhan niyo po sana o sa susunod, iba naman.